So, yun guys, papunta na nga ako doon sa aking pupuntahan syempre. <laughs> Yan. Hindi na ako magdadala ng payong. Pero sayang. Sayang yung Kojic. Yan. Siyempre, meron tayong sampung piso. <laughs> Pambili ng candy. So, yan guys. Abangan nyo na lang kung saan ako pupunta. So, ayan guys. Habang naglalakad ako, mabuti na lang hindi gaanong mainit. Tama lang din di ako nagdala ng payong. Kaso, medyo mahangin. Tamang pahangin lang tayo dito. Na boring sa bahay, pumunta dito. So, ayan.
Aw!
<laughs> Ay, hindi ako nagpapaligaw ng ano, lalaki.
Babae rin.
<laughs> Hindi nga, may ano, nag, nag-ano ako kuya, nag-vlog, nag, binablog ko yung ano.
Oo, oh, binablog mo, may away-away ha.
Gusto mo ikaw na lang i-vlog ko? <laughs> Yan guys, nandito.
Saan ba natira?
Diyan lang. Sa loob.
Phase.
Phase one.
Block.
seventy kami.
Ha?
seventy sa dulo ng walang hanggan.
Phase one?
Oo.
Ito sa court?
Unahan.
Pagpasok ng
Basta sa dulo. seventy na yun eh. Ano na yun eh.
dead end.
Oo, oh, dead end na yun.
Ah, yung karugtong ng phase two. Ay, ng phase one. Ah, phase two, no? Kabila ay phase two na.
Oo. Ayan, nakamaritisan ko si kuya oh. <laughs> Na, hindi ko, hindi pa kasi lumalabas yung inaantay ko, guys. Ayan, dito na. Ayoko pumasok sa loob kasi nga nakakahiya naman, din naman ako kasali doon.
Hintayin ko na lang siya lumabas. Para makita niya na nakasupport ako.
Ano kayo, waray?
Bisaya, kuya ah.
Saya.
Hmm. Masbate kami. Yan, shout out sa taga Masbate. Hello, hello sa inyo guys. Cebu at saka sa mga taga Leyte. Hello.
Mga taga Masbate kilala ko. Scholar, scholar kayo, scholar.
Ano kami, mga parting ano, Yap. Mga Yap apelyido namin sa Masbate. So, yan lang muna guys. Antayin muna natin na lumabas sila. Tapos sabay-sabay na kami uuwi. At least maipakita ko sa kanya na nandito ako sa kanya. Support ako, di ba? Kaya na magkumare. Yan.
Sa Potsi Restaurante. Huwag mo na kasama.
<laughs> Ayan, sa Foodsing Restaurant. Dito to makikita sa ano, sa likod ng Senior High School. Ayan guys, magmi-milk tea. Magpapa-milk tea si Madam. <laughs> Si Madam. Siya ang madam kasi hindi niya kasama yung madam. <laughs> Ayan guys. Habang nag-aantay sa ano. Huwag niyo muna ako singilin sa mga utang ha, at hindi ako ang umorder. Libre lang to.
Kasi
Charot. Sa kanya lang pala ako may utang.
isa lang pala.
Mm, ayan guys. Lumabas ng bahay. Ayan, makakapag-milk tea. So, ayan. Dito tayo sa... Pwede rin tong ano, di ba? Ano pa bang mga ano nila? So, ayan mga pagkain nila guys. Unlimited rice, meron.
Boy, si madam.
Hita, sweet and sour chicken. Ayan, basta marami pa silang mga pwedeng orderin dito. Tapos with milk tea pa, with milk.
No, hinanap ka ni ate dyan. Hindi ka nakita.
Sabi? So, ayan guys.
Cover. Di ba?
Hmm.
Kasi pag ikaw, eh, yung anak ko ba ang mag-ano, tapos ako, kadamay ako.
Oo, kasi parang aanuhin siya na ano ba, tawag na to?
Oo, subongero.
Hindi, para siyang
Giinitan niya siya.
witness.
Oo.
Mm, kasi, oh, alam ng ganyan, ganyan. Kasi di ba ganyan naman tayo. Kailangan may witness na nakakita sa pangyayari.
Oo. Oo, siya yung kukuhanin ng witness. Sabi ko, hayaan mo na nga sila. Basta ikaw, huwag kang hahampasin at huwag kang mumurahin.
Mm.